Oh, tara. Pauwi na tayo. Ako okay na ako, kahit bike-bike lang. Tara.
Na tayo?
Oo, para makapalengke na. Mamaya mainit na mainit na eh. Eh, mauubos na to. Alright, dito kami sa, ano to? Villar Sipag. The Tent. Biking lang. Ayun o, naglalakihan yung mga picture nila oh. Wala naman magawa sa, wala naman pakinabang sa, joke lang. Politiko is politiko eh. Diba?
<laughs>
Sabay ka na. May daan ba dyan, mams? Sarado, diba?
May konti. Kasya yung bike.
Ito, nasayang lang yung all homes nila oh.
Kasya yung bike.
Sa dami ng pera ni Villar. Ano? All homes. Opya. Yung Mela, hindi rin naman kumikita siguro yan. Kasi parang wala namang ganong nagkukuhan dyan eh. Anyway, business nila yan. Wala tayong pake. Oh. Ano, basag. Oh no, sarado. Wala na. Ginagawa na lang kasing passing through eh. Nalugi, no? Ang daming nalugi sa business ni Villar, no? Mela, yung all homes, no? Anyway, ganun talaga.
Oh. Ah, oga. Ano ba yan?
Kaya pala nilagyan ng harang.
Oo, kasi wala rin naman ang pumapasok sa hotel na yun. Para kasing haunted house eh. Mamalamlam.
Oops. Give way.
Ayun na, diyan na tayo sa kanila oh. Sarado, bossing! May harang po. May harang doon.
Sarado?
Opo. Doggy, alis dyan. Doggy!